Pakainit. Nay! Anong ginagawa mo dyan? Ah, pinapainit ko lang ito lutuan natin. Uso kasi to, anak. Uso, Nay? Eh, bakit di na lang doon sa kusina? Sa sobrang init ng Pilipinas ngayon, ayan, pwede ka na magluto. 'Di ba? Tipid sa gas. Grabe! Ang talino mo, Nay. Makakatipid na ako neto. Anak, check mo nga dyan yung sinaing ko. Okay na po to, Nay. Ano ba naman tong batang to? Tanghali na, nakahilata pa din. Kala mo siya nagbabayad ng kuryente.
A few moments later.
Napakainit! Sino nagpatay ng electric fan? Ang init na nga sa Pilipinas, tapos papatay pa electric fan eh. Tay, ano yan? Iced coffee? Ah, mainit na kape to, anak. Mainit na kape? Eh, ang init na nga sa Pilipinas eh. Ang perfect nga nito, anak eh, kasi mainit tapos mainit, di ba? Negative times negative equals positive. Perfect nga, Tay. Enjoy. Hala, late na ako! Ano to?
Sinuspindi na ang face-to-face classes sa ilang paaralan sa bansa dahil sa sobrang init.
Yes, makakatulog pa ako ulit! Ay, sa wakas, makakaligo na rin ako. Ah! Whew! Whew! Hi, Cheska!
Hi.
Alam mo ba kung bakit mainit sa Pilipinas?
Bakit?
Kasi, hot ako!
Peram na tabo.
Yan! Ang init-init na nga sa Pilipinas, tapos magjo-joke ka pa ng ganyan! Sungit! Hala! Nalipat na naman ako ng classroom! Bakit kinder yung nakalagay dito? Saan yun? Ba't puro mga bata yung nandito? Hi, mga bata! Ang lesson natin ngayon ay addition. Sino dito ang makakasagot ng 1 plus 1? Ang dali naman ng lesson dito. Ah, ma'am, 1 plus 1 is equals to 2. Correct! Mga bata, 5 claps para kay Scarlett. Hindi niyo ba alam yun? Mga bata, science na tayo ha. Ilan ang planeta sa solar system natin? Ba't walang nagtataas ng kamay? Ah, ma'am, there are 8 planets in our solar system. Correct! Siguro nag-a-advance reading si Scarlett. Lu, ba't parang walang alam yung mga kaklase ko? Okay, tatatakan ko ng star sa kamay ang makakasagot neto. What are the primary colors? Ha? Ba't ang dadali na subject dito? Last sem, nag-research lang ako eh. Ma'am, the primary colors are red, blue, and yellow. Wow! Mukhang may magiging top 1 na tayo ah.
Hala, mukhang magiging top 1 pa ako dito.
Ah, namali siya ng classroom. Okay. Scarlett, iha, namali ka daw ng classroom, oo. Lumipat ka na lang dun sa grade 12. Ano?
Siya ba'y napunta sa kinder?
Alright, may bagong dating tayo, class. Miss, pwede mo bang sagutin itong nasa blackboard? Ano yan? Madali lang yan. Madali? Sir, babalik na lang pala ako sa kinder. Buti ba doon magiging top 1 ako? <laughs> Bye! Hoy, Mare! Pinagkakalat mo daw na buntis anak ko? Eh, totoo naman eh. Tignan mo nga yung tiyan niya, ang laki. Ah, basta, hindi buntis anak ko. Ba't di natin siya tanungin, Mare? Anak, halika dito. Yes, Nay? Buntis ka ba? Ha? Hindi po, Nay. Eh, bakit ang laki ng tiyan mo? Ah, bloated lang po ako, Nay. Uminom po kasi ako ng soft drinks kanina. Oh, bloated lang pala eh. Pinagsasabi mo dyan? Bahala ka kung ayaw mo maniwala. Ah, sumasakit tiyan ko. Oh, ayan na, manganganak na. Ah!
Ah, anak, napapano ka? Ah! Ah, baho! Ah! Ang sakit! Parang iba na to, Nay! Anak, humiga ka! Ah, anak, hinga ka ng malalim, ha? Ire! Ah! Sige pa! Ah! Ah! Baby! Sorry, Nay. Tinago ko sa'yo na buntis ako. Okay lang, anak. Pero sinong tatay nito? Ang tatay ng anak ko ay ang anak ni tita. Oh, anak mo pala may gawa nito? Asa na yon? Oh, ikaw, magbigay ka ng sustento para sa anak nyo. Ah, sige po. Magbibigay po ako ng 5. 5,000? 5 pesos. Wala na po kasi akong pera eh. <laughs> At dahil 5 pesos ang binigay ng tatay mo, lollipop mo ng dedean mo, ha? Uy, be, gala naman tayo minsan. Punta tayo Tagaytay. True, be. Ang ganda ng bagong bukas na coffee shop doon. Ang sarap mag-story. Tara na, pwede ako bukas. Tara na, mga 5:30 a.m. kita na tayo sa bus station, ha. Baka drawing na naman to, ha. Matutuloy yan, be. Nakapag-alarm na nga ako, eh. Gigising ako, promise. Asan na ba yung mga yun? 6 a.m. na. Oh, alis na tong bus papuntang Tagaytay, ah. Puro kayo drawing, ha? Teka lang. Ano ba yun? Ano ba yun, be? Bakit ka tumatawag? Ano na, be? 6 a.m. na. Akala ko pupunta na Tagaytay. Di ako pinayagan eh. Sorry, be. Di ka pinayagan o tinatamad ka lang? Baka gusto mo sabihin ko sa nanay mo na tatlong subject yung bagsak mo. <laughs> Ito na nga, be. Maliligo na ako. Wait mo lang ako, ah. Ay, yung isa pa. Ah, hello, be. Di ako makakapunta. May sakit ako. <coughs> Ah, sakit. Lalong lalala yung sakit mo, be, kapag nalaman ng nanay mo na boyfriend mo yung anak ng kaaway niya. <laughs> Ay, be, magaling na pala ako. Nakakalakad na ako. Oo. 5 minutes nandyan na ako, ah. <laughs> Madali lang pala kayo kausap, eh. Let's go, Tagaytay! <laughs> Ang daya mo naman! Dapat ako panalo eh! Wala akong ginagawa, ah. Patas lang yung laban. Ang pangit mo kalaro! Nay! Oh, bakit, anak? Pinalo niya ako, Nay! Pinalo ka nito? Di ka ba tinuturuan ng tamang asal? Ah, nanay! Oh, anong nangyayari? Ah, pinalo niya ako, Nay! Hoy, ba't mo pinalo anak ko? Pumapatol ka ba sa bata? Ay, mare, parang di kasi tinuturuan ng magulang yan eh. Aba, sinasabi mo sa akin na wala akong kwenta magulang? Di naman, mare. Ikaw nga eh, chismosa. Di masarap magluto tapos ang baho mo pa. Ang baho ng mukha mo. Di ka marunong mag-makeup. Tingnan mo nga mukha mo, mukha kang clown na nalugi. Aba, halika dito. Halika. Mare, tuturuan mo lang ng asal yung anak mo, di mo magawa. Ang tanda-tanda mo na, pumapatol ka pa rin sa bata.
Sorry na. Laro na lang tayo ulit. Ah, sige. Ah, Nay, papakilala ko sa'yo yung bago kong girlfriend. Ha? May bago ka na naman? Siguraduhin mong mas matino yan kaysa sa nauna, ah. Opo, Nay. Mas mabait to tapos mas maganda. Ah, hello po, tita. Ah, ikaw pala yung bagong girlfriend ng anak ko. Ah, opo, tita. <laughs> Malaki ba bahay niyo? Ah, Nay, ano ba yan? Ah, sakto lang po, tita. May kotse ba kayo? Kotse? Wala po, tita eh. Mayaman ba kayo? Simpleng tao lang po ako, pero mahal ko po yung anak niyo. Ah, Nay, tama na nga yan. Ang importante, mahal namin yung isa't isa. Wait, last na tanong na. Sinong susuportahan mo sa MLBB Southeast Asia Cup 2022? Siyempre, Omega Esports po, tita. Ha? Bakit yan? Dapat RSGPH. Hay naku, wag na kayo mag-away. Parehas naman Philippine team yan. Kaya suportahan natin sila from June 11 to 19. Go RSGPH! Go Omega! Yan, tama yan. Let's go, Philippine team! Click the button or search for hashtag MSC 2022. Watch the MSC game on the page and participate on activities predicting who will win the game and earn points that you can exchange for game rewards.
Sana di niya ako makita.
Hi, Mare! Nahuli din kita! Ah, may nakakalimutan ka ata? Ah, ano yung nakalimutan ko, Mars? Nakalimutan mong bayaran yung utang mo sa akin. Asan na? Ah, wala pa akong pera eh. Babayaran mo o ipapakulong kita? Ayaw mo tumigil, ah. Nay! Ipapabayad mo pa ba yung utang ko sa'yo?
Hindi na, Mare. Huwag mo nang bayaran yun.
Buti naman. Bigyan mo ako ng pera.
Pera? Ito sa'yo na yung wallet ko, oh.
Saan na ba si nanay? Ganda na relo mo, ah. Akin na yan.
Ah, eto, Mare. Oh, sa'yo na to, oh.
Nay! Anong nangyayari sa'yo?
Oh, sa'yo na din yung mga kotse ko, tsaka yung bahay namin, oh.
Dami nito, ah. Aalis na ako. Ah, Nay, gising! Ha? Ba't mo binigay lahat sa kanya? Walang hiyang babae yun! Anong gagawin natin, Nay? Huwag kang mag-alala, anak. May kapangyarihan ako.
Superhero ka, Nay!
Watch and learn ka, anak. Naloko din kita. Saan ka pupunta? Akin na yan! Ayoko! Wow, ang galing mo, Nay! Bago ka lumaban, magpalakas ka muna. Maghihiganti ako sa'yo! Gusto mo ng malakas? Eto! Malakas! Magpalakas muna kayo. <laughs> Click niyo yung bio para lumakas din kayo. Nay, nandito yung kaklase ko. Ah, hello po, tita. Aba, si Samantha ba to? Tumaba ka, iha. Ano nangyari sa'yo?
Eh, ikaw nga, lalo kang pumangit. Di naman ako nagreklamo, di ba?
Ah, palagi kasi masarap yung ulam namin, tita. Ah, ganun ba? O siya, kumain na tayo dito, iha.
A few moments later.
Babe, ano ba? Kumakain ako, oh. Ikaw naman, Next. <laughs> Iha, wala ka pa rin jowa hanggang ngayon? Wala ba nagkakagusto sa'yo?
Ay, required na pala magka-jowa. Eh, ikaw nga iniwan ng asawa, di ba?
Ah, study first mo kasi ako. <laughs> Sus, narinig ko na yan, iha.
Anay, ano pong luto to?
Tinola yan, anak. Di ba ang sarap? Ako pa ba?
Ay, tinola pala to, tita. Akala ko kasi sinigang, ang asim eh.
<laughs>
Walang yatong batang to ah.
Ah, ganun ba? Baka kasi di ka pa nakatikim ng masarap na tinola.
<laughs> Ah, kain muna tayo.
Ay, masarap po talaga magluto yung nanay ko. Kapag nagluto yun, lasang tinola talaga. Aba, sinasabihan mo ba ako hindi marunong magluto? Sinabihan mo nga ako mataba?
Kumalma kayo!
Maldita! Mapanlait! Walang modo! Ang baho ng hininga mo! Tumigil na kayo!
Ah, anak, wag na kayo mag-away! Nay, bakit nandito ka? Dahil siya, ang totoong nanay!
Siya yung totoo ko, nanay!